Another day, panibagong biyaya at blessing ng Panginoon at nakapag-assist buying tayo dito po sa lugar ng Cavite, Molino. So yan po yung titignan natin dito at kasama po natin yung mga so, chichikin natin itong mabuti pero para madidesisyonan natin kung dapat bang bilhin ito ng buyer o hindi. So tara na, sama-sama tayo guys. Yan guys, chine-check natin yung quality ng pintura. Although may mga konting scratch siya pero minimal na lang po siya. Yan, may yung wiper blade, sira yung wiper blade, chine-check natin yan. So lahat po yan guys, no, chine-check natin yung accessories niya. Yan po yung chichikin po natin. Yung pintura, plated ba siya or original pa o hindi. Isa sa mga chine-check po natin yan. So yan, nintay lang po natin yung... So maraming salamat guys, babalikan ko kayo. Oh, so shout out guys ito. Bababa na natin yung mga gamit para makapag-check tayo ng maayos. So meron tayong shower, meron tayong scanner para ma-check natin ang maayos yung sasakyan. Nag-usap lang kagabi sir. Tools tayo. Gamit. Testing. Testing yan. Battery. Testing baterya. So yan yung mga gamit na gagamitin natin para makacheck tayo ng maayos. Dito lahat meron tayong flashlight. So umpisa na natin guys. Kaya ako sir.
Parehas tayong scanner, sir.
Pareha ba sir? So go na yan sir. So ito na. Ito na po. Mag-uumpisa na tayo. So ito guys. Umpisa na po tayo sa pag-check natin. Guys, ang sasakyan pala ito ano, Mazda 3 2018. So checkin natin yung battery para makapag-decide tayo. Ito po tayo mag-check. So far, perfect naman yung battery. Ayan. At checkin din natin yung fluid para malaman natin kung ano yung issue ng sasakyan, kung dapat papagawa yung battery. Ayan. So nasa ano na siya. Sa ano na yung fluid na kailangan ng palitan. So check natin.
Guys. Ito guys, cold start po ang gagawin natin dito. So napakaganda pag cold start. Dahil kadalasan may dalawang uri po ang trouble. Minsan nasa cold start, minsan naman po nasa during hot start, pag mainit na. So nakita natin ang langis sa more than na kalahati. Pero okay lang yan kasi after na binili ito, mag-change oil. So tinitignan natin dito guys kung nag-overheat ba siya. Yun, titingnan muna natin guys. Sandali lang. Diyan ka lang. May mga gamit tayo guys na gamit. Mga pang-checking natin gamit. So, importante guys sa mga nag-assist buying, may mga kompleto tayong gamit kasi ang kliyente natin ay nagbabayad. So, kailangan natin na mga gamit. Meron pa tayong pang-checking guys. So, check muna natin yung mga ilalim. Kung may leak yan guys. Yan. So, tignan natin yung mga... So, nabuksan na yung makina guys. Na-open na yung ano, napalitan na. May return siya. Ayan. So, ayan po na. Ibig sabihin ito, nabuksan na siya ng makina. Yan, gagamitan na ng silicone. Na naman siyang leak. Ang ilalim. Ito natin itong ano niya, mga pangilalim. So, natin dito sa engine. Chine-check din natin ito guys sa ilalim para ano, masaya. Para ano to. Makikita natin kung malinis yung makina. Yun. So, okay naman siya. Check din natin yung may mga bangga siya dito. Okay. So, mamaya naman. Ito natin, tanggalin natin lahat. So, okay. Ito na gamit natin. Check natin. Gamit tayo ng ilaw. Para makita natin bukod doon. Meron siya mga issue. Ba't natin nailawan? Kasi iba yung ginagamit natin. Tapos gagamitan din natin ng ilaw.
Hindi ko alam ang ginamit dito. Hindi ulan ang gamit, ordinary water. So far, okay naman. So ngayon guys, magagamit tayo ng scanner dito guys. Gamitan natin ang scanner. Cold. So dito tayo. Gamitan na natin yung scanner. Start mo. Ito guys, chinecheck natin yung pangilalim niya kung meron siyang bangga. So, napaka-importante na makita natin ang pangilalim. So, meron lang tayo makita dito guys na. Yan. Kung makita natin siya na medyo. Oh, siya yan. So, may angat dito. May bangga dito siya. May bangga. So, okay na yan sir. Okay na. Tama na yun, diba?
13.
Oo.
Hindi pa siya ganyan, sir.
Hindi pa, pero oo.
Skyactiv na, pero hindi pa siya yung ganito.
Oo, pero halos pareha lang. Saka ang ano naman, no, modified na yun, lowered na masyado.
Kaso lang may pagkapalya lang siya.